Paalam mo.
Ekus, ekus. Ay! Ekus! Mahulog ka sana!
Oo, huwag kang tatalon, huwag kang tatalon. Tingnan nyo, baka tatalon. Oo, oo, mauntog, mauntog. Tignan nyo, pag nauuntog yan. Shh, doon ka rin, doon ka rin, doon ka rin, doon ka rin. Apple. Ay. Be, saan si ate mo? Saan si ate mo, Apple? Turo mo ha. Turo mo. Ta na na na.
Ito, si Ate Apple. Nandito si Ate Oyo! Nandito si Ate Oyo!
Oo, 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 oo.
Nandito si Ate Ayan! Ay, pinitpit mo si Ate Ayan!
Tama na, tama na yung masyadong pan. Hoy, Kordapia, anong ginagawa mo dyan?
Madaming ganito po si Jean doon kina nanay.
Hindi, yan lang ang kinuha ko eh. Wag. Be, anong ginagawa mo dyan? Yung ilong mo, yung ilong mo. Sige, akyat, akyat na karon. Tulog na, tulog na. Gabi na, oh, gabi na. Oh. Tutulog na si ate mo. Tulog na ate mo. Tulog na ate mo. Anong ginagawa ng isang yon? Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? That's money. Oh, sige. Bilis, bilis. Punta ka kina ate mo. Punta ka kina ate mo. Punta ka doon. Punta. Kina ate mo, kina ate mo. Akyat. Yeah. Yeah. <laughs>
Aray! Aray ko!
Oh.
Aray ko!
Hoy, be. Tingin ka dito. Tingin ka. Ano? Kinakamot mo na naman. Makati na naman. Oh, wag kang magdidikit-dikit masyado sa mga ate mo kasi kung ano eh. 48, 49.
Didikitan ko to ng sticker.
Ano yan? Cellphone mo.
Dami kong ipit oh!
Yan, gamitin mo yan.
Oh! Dati, ang dami ako! Oh, dati, ang dami kong ipit oh! Oh!
Kay Jen naman lahat yan eh. Be, mukha mo nga.
Dami kong pera oh!
La, ang daming pera si Aya no.
Kurdapya ka!
La.
10, 11, 12,
La. La. La.
13,
La.
14.